So ito mga idol, no, uh, mag-i-inject tayo sa kambing. Ito hindi to pang inject, no, para sa bibig. Uh, ano siya, tiki-tiki para sa bata, no. Para sa sa bata talaga, bata na tao. Um, ginagamit din to sa kambing. So nagtaka dun sa akin dun sa botika, bakit pang ilang taon daw? Sabi ko ilang buwan. Sabi ko hindi ka ako bata eh, ano kambing, bata na kambing. So ayan. So once na yung mga kambing natin eh naisilang, everyday ang mga three weeks, uh, bibigyan na natin sila everyday ng one milliliter. Ito one milliliter to na syringe. So syringe yung ginamit natin, hindi dropper, kasi para maipisik natin sa loob ng lalamunan para hindi niya na ma-spit out. Tapos ano lang to, mura lang to, sixty-nine pesos. Tapos uh, sixty milliliters na siya. So kada, kung sa three weeks na one milliliter, hindi mo na siya mauubos. Hindi na siya mauubos kasi mga twenty days siguro o twenty-one days, so twenty milliliters lang yung ma-, magagasto mo dyan. So eto naman sa, sa inahin, kahapon kasi uh, pang two days na nila, no, pang two days na nakapanganak. So kahapon kasi nag-inject ako ng iron. So ngayon naman pangalawang araw, ano tayo, uh, D C M. Hindi ko pinagsabay. Kahapon iron at saka yon sa mag-ina. Tapos dun sa bata, pip. So puntahan natin yung kambing, no. So ang sukatan pala dun sa inahin na kambing, ang iron na i-inject pala is dapat five milliliters. Ang na-inject ko lang is more than two point five milliliters lang yung na-inject ko. Yun lang sa inahin kasi yung three milliliters lang yung binili ko. two point five lang kasi maliit lang naman tong inahin ko eh. Yung inahin namin eh. Oh. Ba, nasan yung nasan yung bata? Ayun, nagtatago. Ayun siya. Mainit kasi ay. Inject na naman kita. Hindi ko alam kung paano natin na maano. Kasi ang native na kambing kasi masiwal yan. Masiwal. Mamaya natin, try natin muna nun sa bata. Yung bata kasi hindi makapanglaban eh. Pwesto natin tong camera.
Kahan ko. Me! Me! Nandun siya, nakatago ay. Ari. Me! Uy, nakatago siya. Halika to! Halika to! Day! Susupahan natin siya ng tiki-tiki. Pwesto natin tong camera dito. Uy! Ito na siya, ito na siya! <laughs> Ah. Dede, dede. Uy!
Ano no?
Nalusot. <laughs> No, malikot. Oh, niluluwa niya pa.
Hmm?
Hindi luwa.
Bu? Alay. Ala kay lapuyo trap mo.
Namit, namit. Tamis na, matamis. Oh, wala na, ubos na oh. Uy. Vitamins na, vitamins. Pampadako. Ay, gwapo ng tenga niya, oh.
<laughs> Tungod sa iya tatay.
Na-injectan ko na siya na kahapon ng iron tsaka ano, vitamin B complex.
Hmm. Ay, ala, bakas mo magdidi.
Yung inahin, ito naman oh.
Bakas mo magdidi sa'yo.
Wala.
Obo. Maayo.
Siya.
Aba. Damo na guro gatas na. Hmm?
Laban na naman tayo.
Hmm. Nga, jugari may uyatan mo. Patin, kan jugari.
Dito, sa binti na lang, sa binti. Hindi na.
Mi.
Saglit lang to.
Ay, dira gali sa buli. <laughs>
Wala na, wala na. Tapos na.
<laughs>
Ayan.
Dako kay atyan mo.
Tapos na.
Bakas na maghidi.
Sold out.
Bakas maghidi. Ang tinggal.
So ayan, <laughs> hindi ko alam kung nakita nyo yung pag-inject ko, no? three milliliters ng D C M at saka one milliliter sa Tiki Tiki. Tiki Tiki for baby. Ayan. So yung D C M is pampagatas at saka pamparecover dun sa nawalang lakas ng inahin. Ayan. Although kahit may gatas naman, pwede pa rin naman siyang injectan. So yun lang. So ayan. Tapos after seven days, pwede uli natin siyang injectan ng one milliliter na, uh, iron itong bata. Ayan. Ho ho.